Kung ano ang ginawa sa kanyang anak ay higit pa ang dapat gawin sa sospek. Ito ang pahayag ng ina sa responsable sa paggahasa at pagpatay sa labing walong taong dalagita sa Barangay Old Bulatukan, Makilala, Cotabato nitong nakaraang araw. Walang paglagyan ng galit ng biyudang ina na si Maria Patricio sa dinanas ng kanyang anak na si Rona May. Batay sa kanyang deskripsyon, pinukpok ang ulo ng kanyang anak ng matigas na bagay, tinanggalan ng mga piluka, kinutsilyo ang tiyan, kinahasa at may kalmot pa ng mga kamay sa pribadong bahagi ng kanyang katawan. Nakapanti na lang anya ito nang matagpuan sa creek at nasa malayong bahagi ng compound ng Boy Scout of the Philippines Camp ang ibang gamit nito kung saan may bakas ng dugo habang nawawala naman ang kanyang cellphone. Batay sa postmortem, lumalabas na posibleng ang pagsakal sa biktima ang sanhi ng kanyang kamatayan.
Sige na kong ilak, <laughs> sige kong singgit. Tabang mo, naunsa na niya akong anak. Nganong niingon ani gyud ni siya. Kasi naghimo.
Inahayag naman ng nanay ng biktima na may chatmate ang kanyang anak na posibleng sospek sa insidente. Sa gabi ng krimen, nabatid na nagpaalam ang biktima para lumabas at maghanap ng signal ng kanyang cellphone.
Kung makakabalo lang gyud ko sa suspect, basig patyon gyud gyapon nako ba. Kuha at agig kag lapalapa. Unsa kasakit sa akong anak nga imong gihimo mo po na akong himuon sa suspect.
Plano na sana nitong pagawan ng uniforme ang anak na magpapa-enroll na sana sa kolehiyo sa kursong midwifery.
Bright na siya nga bata. Dako pa mig plano sa iya. Siya po na ning kamot kayo sa ko kabiyuda. Sa ning kamot nga pag-eskwela lang gyud akong kahatag sa inyo ha. <laughs> Sa imong kamatayon mi gidawat na ta ka pero ang suspect lang gyud kasi naghimo.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.